Good morning, mga kakuratsa. Nakikita niyo ba yung dalawang bata? Tingnan niyo. Nanghuhuli sila ng tutubi. Oh. Sino naka-experience na manghuli ng tutubi? Tutubi, tutubi, huwag ka magpahuli sa batang mapanghi. <laughs> Magkapatid na yan. Mahuli ang tutubi. Ayan, ayan. <laughs> Wala pa kayong nahuhuli tutubi? Ha? Wala pa silang nahuhuling tutubi. Ah, mga kakuratsa, sino nakaka-experience manghuli ng tutubi nung bata pa? <laughs> Kasi ako, nanghuhuli din akong tutubi. <laughs> Kaya nag-isip kong videohan silang dalawang magkapatid. <laughs>